Kailangan mo ba ng extra income?
Naghahanap ka ba ng tamang kumpanya?
Kayong mag-asawa, naghahanap ba kayo ng opportunity?
Estudyante ka ba?
Call center agent ka ba na katulad ko?
Negosyante ka ba na katulad ko?
Nasa gobyerno ka ba?
Manager ka ba?
Artista ka ba? Pagod ka na ba sa trabaho?
Kung ikaw ang nanonood ng video na to, para sa'yo to.
Hello guys, good morning. I'm Paolo nga pala. Dating empleyado lang ng Puregold.
Ah, dati lang akong manager ng McDo.
Dating call center.
Ah, dating driver.
Isang may bahay.
I T by profession. Uh, former O F W.
Dati akong O F W.
Dating O F W, civil engineer by profession.
Former O F W, retired aircraft mechanic.
Dating O F W.
Dating empleyado ng gobyerno.
Dating manager sa Shakey's.
Isa po akong seaman.
Dati po akong security guard. Dating nursing student, graduate.
Dating negosyante.